Ano ba yun?
Ito muna.
Ay, oo. Ako.
Hello guys! Nag-walking ang Magmars. Pangpalis ng ano, ng mga pagod sa bahay. Para feeling ano pa rin tayo kahit marami tayong trabaho. Walking, walking.
Oh, tingnan mo, ang daming bunga. Ano kaya to?
Andito na kami sa dulo, nakarating na kami.
Uy! Ano ba to, Mars? Nakakain ba yung bunga na yan?
Hindi ah, mamaya <laughs> bulaklak yan. Ingay na bunganga natin, oy.
Wala, ang ganda kasi.
Yes, nandito na kami sa dulo. Pass mo na. Para maging 10,000 ano, step. Abutin natin to. 10,000 step. Naka-live ka pala. Naka-live ka, Mars?
Hindi man.
O, na-post mo agad?
Hindi. Inano ko lang yung video.
Mainit na. Mamaya pagdating sa bahay, kaaway ko na naman mga alaga ko.
There we go again.
Pababa na tayo guys. Pauwi na tayo ng bahay. Walking, mainit na. Ba, yung isa na huli. Busy mag-cellphone. Bisa na! <laughs> Walking, walking, may araw na. Medyo masakit yung pako. Dalawa kami ni Mars nag-walking.
After walking, guys, namalengke tayo sa dulo. Magluluto tayo ng apritadang baboy. Ayan ang ating panangkap. Magluto muna ako ng aking almusal. Magluto tayo ng itlog. Itlog. Ito, isa lang na itlog. Hindi ako maano sa itlog. Tapos magluto tayo ng bacon. Tapos kape tayo. Gawa tayo ng kape muna, guys. Kapag ano na ako sa labas, mag-almusal na tayo. Kape. Babad muna natin, guys, yung baboy para yung dugo niya maano, lumabas dyan. Habang nag-breakfast pa tayo. Pinost ko yung tinapay. Ayan ang aking breakfast. American breakfast. May dessert time banana. Kape tayo, guys.
Gutom. Almusal tayo, guys. Kape muna tayo. Ay, sarap ng kape. Almusal tayo kay napagod. Minsan, Skyflakes lang almusal ko eh. Eh, may tinapay. Tapos may itlog naman. Di magluto tayo ng itlog. Tinos ko yung tinapay. Lagyan natin ng butter. Unang kagat sa inyo. Sarap. Dalawa lang kami nag-walking ni Mars. Busy yung iba eh. Papasok yung mga bata. Ako wala na akong nag-aaral eh. Tapos na tayo dyan. Sa restaurant to, mahal to. <laughs> Bacon with egg. Di mawawala yung kape sa umaga eh. Hindi ko maalis sa ano ko yung kape. Sarap magkape eh. Sarap. Bago ako mag-walking, umiinom muna ako mainit na tubig. Para may ano yung tiyan, nainitan.
Pag solo ka, wala kang paglulutuan madami. <laughs> Sarili mo lang. Wala yung mga anakis ko eh. Nasa trabaho. Payat nasa Manila. Solo. <laughs> Solo flight. Sarili mo lang paglutuan mo. Mamaya dito na yun sila. Pagdating ng bunso, tagtatanong, ano ulam? Ano ulam ah? Pag busog, di yun nagtatanong. Pag gutom, magtatanong yun. Simula maliliit pa, ganyan na yan sila. Pagbungad ng pinto, tanong agad, ano ulam ah? Sarap sa katawan pag naka-walking. Si Mars kung isa hindi maka-walking, nag-aaral yung mga bata eh. Mga ano, daycare ata yung bunso. Wala akong labahin, naglaban na ako nung isang araw. Nakakabusog, dalawang tinapay, isang itlog, dalawang bacon. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching.